Kita mo na yan. Saan yung truck? Saan ang truck niyan?
Nilalan ko lang.
Asan ang truck?
Ito oh.
Ang truck, asan? Ipasok mo dyan ang truck.
Saglit. Dalan ko ganun.
Hmm, ayun oh, yung truck mo. Ayun oh.
Saglit. Sige.
Hindi ka pa nga tapos na ko.
Pasok mo na.
May banana pa oh. Nak.
Hmm. Hmm.
Ang banana.
Hmm.
Nak, ang banana nak.
Hmm.
Tapusin mo na na itong banana mo.
Hmm.
Ay, sino yan? Hindi ka mo yan. Hmm, pasok mo yung truck mo dito. Pasok mo yung truck.
Ito?
Ang truck mo, ipasok mo muna. Ang truck mo, ipasok mo yung truck. Hmm, yan.
Ganyan. Dito ang ipit.
Yan. Hmm.
Tapos na ako saan?
Hmm, asan na yung takip? Kunin mo yung takip. Ano ba yung kinakamot mo dyan?
Sige.
Putik talagang bata na to eh. Saan mo?
Saan na dito?
Ito oh. Set mo namang na.
Ano pa naman?
Ito yung mga kukulayan mo nak ha. Tapos ka na sa apple.
Saglit. So, pa nga lalo eh. O para ba ganun? Tama ang hmm. Hmm. Tata-tataan.
Hmm, pasok mo.
Hmm. Walang. Hmm.
Hmm, sige. Yan na, iisog mo na.
Dito na yung pangalan niyo, Kendari.
Hmm.
Hmm, hmm. Takpan mo na. Sige. Hmm. Ganyan na. Ganito ka. Sabi mo ganyan.
<laughs>